Kilalanin natin si Tim, isang respetadong piloto. Hindi man siya lumalabas sa TV, sikat siya sa mga babae. Walang planong mag-asawa, puro enjoy lang ang buhay. Happy-go-lucky, ang lalangit ang kanyang opisina at ang kalayaan ang kanyang kaligayahan. Para sa kanya, ang commitment ay isang mabigat na bagahe na ayaw niyang dalhin, kaya't ang mga babae ay parang mga layover lang. Mabilis lang, walang permanenteng destinasyon. Kaya naman, laking gulat ng lahat nang biglang magbago ang ihip ng hangin. Literal. Isang araw, sa kalagitnaan ng isang routine flight, sumadsad ang eroplano ni Tim sa liblib na probinsya ni Emy. Ang tadhana, minsan, sadyang mapaglaro. Si Emy. Samantala, nasa mundo naman tayo ni Emy, isang probinsyana na ang buhay ay puno ng pagsubok. Pulubi man siya sa yaman, mayaman naman siya sa sipag at busilak na puso. Naglalakad siya sa tabing gubat, naghahanap ng panggatong, nang biglang may napakalakas na ugong at pagsabog siyang narinig. Kaba, takot at pagtataka ang bumalot sa kanya. Para siyang inuudyukan ng isang kakaibang lakas. Isang koneksyon na hindi niya maintindihan, nasundan ang pinagmulan ng ingay. Laking gulat niya, isang bumagsak na eroplano. At sa tabi nito, si Tim, duguan at halos wala ng buhay. Ang pagligtas at pag-aaruga. Hindi nagdalawang isip si Emy. Sa kabila ng panganib, nag-alab ang kanyang instinct na magligtas. Dinala niya si Tim sa kanilang bahay. Isang maliit na kubo na puno ng pag-ibig at lunas mula sa kalikasan. Araw at gabi, inalagaan niya si Tim. Bawat kagat ng gamot, bawat punas ng lagnat ay parang nagtatanim ng isang binhi ng damdamin sa puso ni Emy. Ang pag-ibig ay parang sakit. Minsan, masarap ang dulo. Minsan, masakit. At dito nagsimula ang kanilang kwento. Ang pagsibol ng pag-ibig. Habang gumagaling si Tim, nakita niya ang dalisay na kagandahan ni Emy. Nakita niya ang isang buhay na simpleng-simple, ngunit napakaligaya. Ang piloto na walang balak mag-asawa, unti-unting nabihag ang puso ng isang pulubi. Para silang dalawang magkaibang mundo na nagbanggaan, ngunit nagbigay buhay sa isa't isa. Isang gabi, sa gitna ng kanilang pag-iisa at pag-aaruga, nangyari ang dapat mangyari. Naging sila, isang romansang parang panaginip, at hindi nila alam, ito pala ang magiging simula ng isang malaking pasanin at paniningil.
Ang pagkawala.
Pagkalipas ng ilang linggo, tuluyan nang gumaling si Tim. Kinausap niya si Emy, nagpaalam at nangakong babalik. Ngunit ang mga pangako sa hangin ay parang ulap, madaling mawala. Umalis si Tim at hindi na nagparamdam pa. Balik sa kanyang dating buhay, tila ba ang aksidente ay isa na lang masamang panaginip at si Emy isang malabong alaala. Si Emy naghintay, umaasa. Ngunit ang pag-asa ay napalitan ng isang katotohanang mas mabigat pa sa eroplano. Buntis siya. Ang tatlong biyaya o sumpa. At hindi lang simpleng pagbubuntis, mga kaibigan, triple! Nabuntis si Emy ng triplets. Isipin mo, isang pulubi, nag-iisa, tatlong bibig ang kailangang pakainin. Ang kaligayahan ay naging katakot-takot na hamon. Humirap ang buhay ni Emy ng tatlong beses. Nagtrabaho siya ng triple, nag-aruga ng triple, ngunit ang pagmamahal niya ay triple rin. Hindi man niya alam kung nasaan si Tim, tinanggap niya ang mga bata bilang regalo mula sa langit, hindi sumpa. Ang katatagan ng isang inang Pilipino ay hindi matitinag. Ang paglipas ng panahon at paglaki ng lihim. Lumipas ang 7 taon. Ang tatlong bata, sina Timo, Tina at Tino, ay lumaki ng masigla at matalino. Sila ang nagbibigay kulay sa buhay ni Emy. Pero may isang bagay na laging napapansin ng mga tao. Kamukhang kamukha nila si Tim. Para silang Xerox copy ng piloto. Ang lihim ni Emy ay laging nakatago sa mukha ng kanyang mga anak. Hanggang sa dumating ang araw na nagpasya si Emy na kailangan namin ng bakasyon. Isang bakasyon na magdadala sa kanya sa pinakamalaking pagkikita at pinakamalaking pagbabago sa kanyang buhay. Ang tadhana ay may tiket din sa flight na iyon. Nag-ipon si Emy at sa unang pagkakataon sumakay sila ng eroplano. Excited ang triplets. Isipin mo ang tagpo. Si Emy may dalang tatlong bagahe ng pag-asa at tatlong anak na puno ng kuryosidad. Ngunit hindi niya alam ang tadhana ay may tiket din sa flight na iyon. Habang naghihintay sila sa gate, tumingala si Emy at nakita niya ang isang pamilyar na anino. Isang anino na matagal na niyang kinalimutan ngunit hindi kayang burahin ng panahon. Si Tim, ang piloto! Ang piloto ay walang alam. Sa cockpit abala si Tim. Isang propesyonal, wala sa isip niya ang nakaraan o ang anumang commitment. Ang alam lang niya, safe niyang dadalhin ang kanyang mga pasahero sa destinasyon. Walang kamalay-malay si Tim na ang isa sa mga pasahero niya ay ang babaeng nagligtas sa kanya at tatlong beses siyang pinagpala dahil sa kanya. Ang tadhana, nakangiti, naghahanda sa pinakamalaking surprise. Xerox copy.
Biglang lumabas si Tim mula sa cockpit. Kailangang kausapin ng isang crew. At doon na sila nagtagpo, titig sa mata. Nataranta si Emy. Ayaw na niyang makita si Tim dahil ang sakit ng paglimot ay sariwa pa. Ngunit hindi niya maihila ang kanyang mga anak na tulala ring nakatingin sa kanilang kakambal na piloto. Tiningnan ni Tim si Emy, pamilyar. Ngunit hindi niya maalala sa tagal ng panahon. Ngunit nang makita niya ang mga bata, sina Timo, Tina at Tino, napatigil ang mundo ni Tim. Tatlong bata, kamukhang mukha niya, parang Xerox copy niya. Ang bilis ng alaala. Biglang pumasok sa isip ni Tim ang lahat. Ang aksidente, ang kubo, si Emy, ang pag-aaruga, ang isang gabi. Ang 5 segundo ng memorya ay mas mabilis pa sa jet engine. Nagtago siya, hindi siya makapaniwala sa nakita niya. Hindi niya alam kung lalabas pa ba siya o haharapin ang kanyang tadhana. Nag-isip siyang mabuti dahil kung papalagpasin niya ang araw na iyon, baka hindi na niya makita ulit ang mga bata. Ngunit sinigaw ng kanyang puso na anak niya ang mga ito dahil mukha pa lang Xerox copy na. Lumabas siya at kinausap si Emy. Ang paniningil ng tadhana. Nagsalita si Tim. "Emy, ikaw ba yan?" Nanginginig ang boses ni Tim. Si Emy, matigas ang puso. "Hindi mo na dapat pa akong kinilala, Tim," ang tanging nasabi niya. Sa puntong ito, nalaman ni Tim na ang pinakamahalagang kayamanan pala ay hindi ang mga bituin sa kalangitan, kundi ang mga bituin sa mga mata ng mga anak na hindi niya inalala. Ang karma niya ay dumating hindi bilang isang sumpa, kundi tatlong magagandang regalo. Nag-alok ng tulong si Tim, nag-alok ng lahat ng kaya niyang ibigay. Ngunit si Emy, sapat na ang kanyang pagmamahal sa sarili. "Huwag na, Tim, kaya kong buhayin ang mga anak ko nang walang tulong mo. Ang kailangan lang namin ay respeto at hindi ang pagiging tatay na biglang sumulpot dahil lang sa mukha mo ang mukha nila." Isang sampal ng katotohanan ang natanggap ni Tim. Ang pride ni Emy ay mas mataas pa sa ulap na nililiparan ni Tim. Simula noon, hindi na pinayagan ni Tim na mawala pa si Emy. Araw-araw siyang pumupunta, nagpaliwanag, nagpakumbaba, at nagpakita ng tunay na pagsisisi. Sinabi niya na naging abala lang siya at hindi niya alam na nagkaroon sila ng bunga. Ngunit hindi tumalab kay Emy. Alam ni Emy na ang excuse na busy ay isang malaking kasinungalingan lang. Kailangan ni Tim na patunayan ang sarili niya, hindi sa salita, kundi sa gawa.
Ang pamilya bago ang karera. Nag-umpisa si Tim na pababain ang kanyang lipad, literally at figuratively. Tumiwalag siya sa ibang flights. Ang pilot logbook niya ay napalitan ng parenting logbook. Sinamahan niya ang mga anak niya sa parke, tinuruan silang magbasa, at niyakap sila ng mahigpit. Dito niya naramdaman ang tunay na kaligayahan. Ang mga anak niya ang naging fuel niya sa buhay.
Nakita ni Emy ang sinseridad ni Tim at unti-unting lumambot ang kanyang puso. Ang malaking pagkakamali. Isang araw, tinanong siya ni Tina, isa sa triplets. "Daddy, bakit hindi mo kami kasama dati?" Dito na bumagsak ang luha ni Tim. Hindi niya pwedeng itago ang katotohanan. Umamin siya sa mga anak niya. "Nagkakamali ako, mga anak. Naging iresponsable ako. Pero sa mundong ito, ang pinakamalaking pagkakamali ay ang hindi pag-aaral mula sa pagkakamali. Salamat at binigyan niyo ako ng pagkakataon maging isang tunay na ama." Ang pag-aamin ay parang clearing ng clouds sa isang masamang panahon. Ang pagpapatawad. Ang puso ng isang ina ay malawak, ngunit ang dignidad ay mas mahalaga. Pinatawad ni Emy si Tim. Hindi dahil sa kailangan niya ng tatay para sa kanyang mga anak, kundi dahil nakita niya ang tunay na pagbabago sa lalaking minsan niyang inibig at mahal na siya ng mga anak nila. Ang pagpapatawad ay hindi lang para sa taong nagkasala, kundi para rin sa sarili mo, upang tuluyan ng maging malaya sa sakit ng nakaraan. Isang gabi, dinala ni Tim si Emy at ang mga bata sa isang surprise. Hindi sa eroplano, kundi sa isang hot air balloon. Nasa kalagitnaan sila ng himpapawid. Tumingin si Tim kay Emy, kinuha ang singsing at sinabing, "Emy, noon, ang buhay ko ay walang destinasyon. Pero ngayon, nakita ko na ang home base ko. Ikaw at ang mga anak ko. Mag-asawa tayo at gawin nating pormal ang pamilyang ito. Handa akong lumipad, basta ikaw ang co-pilot ko." Napaiyak si Emy, hindi sa sakit, kundi sa sobrang kaligayahan. Sa harap ng kanyang tatlong anak, sinabi niya ang oo. Ang dating pulubi ay magiging asawa na ng isang piloto. Ang dating irresponsableng piloto ay magiging ulirang asawa at ama. Ang eroplano ni Tim ay bumagsak sa probinsya ni Emy, hindi para sirain ang kanyang buhay, kundi para itayo ang pamilyang matagal na niyang hinahanap.
At dito nagtatapos ang kwento ni Emy at Tim. Ang tunay na aral ay hindi lang tungkol sa pag-ibig o pagpapatawad. Ito'y tungkol sa pananagutan. Hindi sapat na masarap ka lang magmahal. Kailangan, responsable ka rin. Ang aksidente minsan ay destiny na nag-uudyok sa atin na bumaba sa lupa at magtanim ng pamilya. Kaya't sa bawat paglipad mo, huwag mong kalimutan na may naghihintay sa'yo na babagsakan, hindi sa pagkasira, kundi sa pag-ibig na walang hanggan.
Kung na-inspire kayo at naramdaman ng bawat emosyon sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories para sa mas marami pang nakakaantig at nakaka-relate na kwento. At i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. I-comment din sa baba ang inyong mga saloobin. Anong aral ang tumatak sa inyo? Naranasan niyo na rin ba ang isang twist sa inyong buhay na nagpabago sa lahat? Gusto naming marinig. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pakikinig.